Aries, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula nang masaya ay five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player, ang dapat mong iiwasan ay may tato sa leg at iwasan din magsuot ng damit na may kulay pula. Taurus, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight oh five A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay six P M hanggang nine fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Ang kulay dilaw ang dapat mo munang iiwasan ngayong araw. Gemini, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng malinaw na araw, sa eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Cancer, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga ay simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon Negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Iwasan mo muna makipagtawan pag nanalo, mas mainam na serious para hindi kagad makuha ng ng swerte ng ibang tao. Leo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng masayang araw simula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five oh five P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven ten P M at may fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga player na madaldal ang dapat na iiwasan mo muna ngayong araw, at kulay blue pa ngayong araw. Virgo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng five A M hanggang eight A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Green na green na kulay ang dapat iiwasan mo muna ngayong araw. Libra, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-three minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Ang kulay na silver ang iiwasan muna ngayong araw, at player na may kabastusan sa pagsasalita.
Scorpio, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay yellow ang dapat mong iwasan ngayong araw. Sagittarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine oh five A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan mo na lang ang player na pangiti-ngiti para ang iyong swerte ay hindi makuha ng ibang tao. Capricorn, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong
Minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay gold ang iyong iiwasan ngayong araw.
Aquarius, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven ten P M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro.
Pisces, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay red ang iiwasan at mga player na makukulit magsalita na may kabastusan ngayong araw.